So what's up guys, for today's video nga pala ay ito, andito ko ngayon sa Tiris Bakun. Ayan. Ayan guys. Bali, ito nga pala na ano to, na lugar na to ay hindi pa siya pwede daanan. Bali, ito na nga pala guys ang ano, ang inayos na lang na kalsada dito sa areang to. So mula rito hanggang doon sa may dulong yun, oh, may, sa may pataas ay hindi pa yun ayos. Tapos sa kaunahan, sa Gaho yata yung Gaho, ay okay na yon hanggang doon sa uh, Santo Niño. So okay na siya guys yung daanan dito. So ito na lang ano ang kulang. Ito na lang yan guys ang kulang. Ayan oh. Itong areang to, ayan, hanggang sa dulo sa may pataas. So pagkatapos na to ay uh, pwede na siya guys ano, daanan kahit ano, kahit anong mga sakyan ay pwede na to daanan. So ngayon, ngayon lang hindi pwede kasi nga uh, inaayos to. So ayan guys yo, yung kalsada dati, ayan, hanggang doon sa may dulong yon ay hindi siya pwede madaanan kasi nga ito maraming putik, ayan o. At saka ayan guys, barado ng ng lupa. So hindi siya pwede daanan, ayan guys oh, yung lupa, ayan oh. So yan, yan guys, dati yan guys kalsada, ngayon naging lupa na siya kasi nga inaayos. Pinapalaki yata ito ng ano, kalsada. So yan guys oh. Mula dito hanggang taas. So yun na lang guys ang inaayos dito. Pagkatapos nito ay okay na, pwede na siya daanan ng mga sakyan. So yun guys, yung mga ano, mga heavy equipment, ayan. So ngayon, pag yan guys natapos na yan lahat na trabahuin dito, ayan. So napakaganda dito guys kasi nga uh, Bakun tuman ito ay mas madali na siya guys ano, daanan. So shortcut na siya dito compare doon sa ano, sa kabilang ano, highway. So dadaan pa doon sa Castilla, ayon. Medyo matagal, mas malayo pa compare dito to Bakun to Manito ay malapit lang, makarating ka lang doon sa Legazpi. So ayan, malapit na malapit lang guys yan. Bali makatipid na rin ng oras. So ito na lang pala guys ang ano ang kailangan dito ayusin, ito na lang na kalsadang to, ayan. So kahit motor ay hindi siya pwede daanan kasi nga ayan oh, andun guys yung ano, yung putik, yung lupa, barado talaga yan oh. Nakaharang dun sa may ano, tulay. So yan tulay, yan guys na tulay na yan ay kalsada yan dati. Diretso-diretso yan pata, ano, pataas. Ngayon hindi na siya pwede madaanan kasi nga may ano, may buha, ano, may lupa. So yun ang dahilan kung bakit hindi siya pwede daanan.
So sa tingin ko, uh, pinapaano yata guys ito, pinapalaki yata ito eh. Kasi yan oh, parang ina yata ito, pinapalaki pa. So, napakaganda dito guys kung pag ito guys natapos. Saka yung mga view, you know guys, so may mga views dito, yung mga tanawin. Napakaganda, ayan guys, oh. Mga dagat, saka yung mga ano, ganda. Saka talagang sariwa yung hangin, napakaganda dito guys. Maliwalas talaga dito. Mula rito hanggang doon sa dulong yon. So daanan yung mga bundok na mga mataas. So napakaganda. So yun lang talaga guys ang ano, ang hinihintay lang dito ng mga tao na matapos to. Pag natapos na to ay ayan, napaka-convenient na yung daanan dito. So madali na ang transportation ng mga produkto kasi nga dito guys nadaan na lang lahat. Sa ngayon ay hindi siya pidaanan. So ang nangyari, ah uh, doon guys sa dagat na lang dadaan, ayan oh. Balaya guys yung mga produkto na mga mabigat, diyan na lang guys sa dagat idadaan. Halimbawa Bakun to ano nga ya, Osiaw, ganun. Bakun to Gayong, ayan. Bali sa, sa dagat na lang siya guys, ano, dinadaan nga kasi nga dito hindi siya pwede daanan pa. So walang sakyan pa dito na pwedeng dumaan kasi nga barado, ayan oh. So sa tingin ko baka matapos na yan next year. Ayan guys, pagkatapos na yan, yun, uh, magiging ano siya guys, uh, napaganda dito. Magiging uh, kapaki-pakinabang na tong kalsadang yan. Kasi yung kalsada guys sa unahan ay okay na yon. Bali ayos na yun guys, nakal na siya, nasimento na siya, okay na. Ito na lang talaga, na one kilometer yata ito eh. Ayan oh. Ayan. So yun lang talaga ang kailangan dito. Pag natapos na to ay napakaganda dito. Ano? Ayan. Ayan. So ang ganda ng tanawin dito. Ayan oh. So ngayon guys ay puntahan natin yung taas parte dito. Kung maganda ba dito. Ayan. So yung guys oh, ang taas niya no. So napaka ganda ng view. Saka ito nga pala guys, kailangan talaga dito matibay ito. Ayan oh. Kailangan matibay yan kasi iwas sa landslide. Ayan. So yung nga pala guys, yung, yung nakakaharang dito, yung nakaharang sa kalsada. Ayan oh. Dati kasi kalsada yan. Ayan oh.
Ay, saan ba ko dadaan? Ay, ito. Ayan guys. Bali, dati guys, ito ay kalsada sa gitna. Ngayon, ito na guys. Ano na siya? Uh, marami ng putik at saka yung lupa. Ayan o. Yung kalsada ay natabunan na. So ito guys yung ano, dating kalsada dito. Ito yung ano, yung tulay. Ayan. So natabunan na siya dahil nga inaayos. Pagkatapos ito guys naayos na, ay napakaganda dito. Ayan. Kasi nga dito yung kalsada dito, yung tulay, masikip. Ayan o. Masikip talaga. Kailangan dito, malaki ito eh. Mas maganda dito yung malaki ang ano, ah, tulay. Ayan o. Ito guys yung ano, dating kalsada to eh. Yan, street yan. Yan guys, yan dati street yan. Punta doon. So ngayon ay lupa na. Ayan. So napakaganda dito. Yan guys yung ano. Ayan, napakaganda. So yun oh. Hindi pa talaga pwede daan ito ng mga motor. Bawal pa talaga. Kasi nga, ayan oh, inaayos pa. So dito na lang guys ang ano, ang inaayos dito sa lugar na to. Sa tingin ko, pagkakalam ko one kilometer, one kilometer yata to eh. Yung distansya nito. Ayan. So, yan. Kung motor dito, sigurado, sira. So, hindi pa talaga dito pwede daanan. Kailangan ito ay uh, maayos pa. Inaayos pa kasi ito eh. Ano? Dami pang bato. So, sa tingin ko ano to, pina pinapantay. So, mas maganda ngayon eh, para hindi siya ano, matirik. Ayan. Nala. Di ba pili da at again talaga?
<laughs> Mapagala dyan eh.
Iya. Tiyaga-tiyaga. Mga one year tapos na yun eh.
Ay, po. Mga one year pa.
Oh. Ayan oh. Ayan. So, ayan guys oh. Kailangan ito mapantay na yan. Pag napantay na yan, ay napaganda dito. Kasi nga dati kasi matirik to. Yan oh, matirik yan. Sa tingin ko ito ay pinapatag. Ayan oh. Sa tingin ko lang kasi hindi ko alam ang plano nito.
Yan. Parang ano, yan guys. Taas. So, talagang hindi pa talaga pwede daanan. Talagang matirik talaga. So, ayan. Kaya tayo dito guys sa ano, unahan kung ano dito ang ano, ang itsura sa taas. Balik, balik nga pala guys, dati ito ay ano to, matirik dito. Ngayon, ano siya guys, uh, parang ano yata to, dadagdagan ng ano, ng boulder, yung lupa, para hindi siya ano matirik, pinapatag. Tingin ko lang. So ayan. Check ko lang to guys kung ano to, kung buhangin ba to o ano, lupa. Ayan. So ito nga pala guys ay buhangin. Yan, yung itim na yan. Akala ko lupa, buhangin pala. So ngayon, dito tayo guys sa ano, pataas na tayo, pataas. Ayan. So yun guys, oh. Medyo malayo na. Ayan oh. So ayan. Ito guys ay pataas na to. Ayan. Ito guys yung ano dating ano. Dati guys patirik to eh, ano. Punta ng pababa to eh. Ngayon parang sa tingin ko ay gumanda-ganda na kasi nga ano siya, dinaragdagan yung ano, yung lupa. So ayan. So yun, yun, yun nga pala guys ang dahilan kaya pala ano, ang tagal maayos to kasi nga marami pang inaayos dito. So ayan guys. Yan. Yan, saka ito yung pataas, yan oh. So talagang ano guys, uh, tao, tao lang talaga dito pwede dumaan. So medyo marami pa tong ano, tatrabahuin. So ayan guys, oh. Talaga yung mga tao dito ay sakripisyado umakyat dito. Kasi nga ayan oh, maputik siya tapos pataas. So yun guys yung ano, yung tao niya.
So pataas siya. So ngayon, gagawin ko guys ay akyat ako sa taas kung malayo pa yun o o ano lang siya guys, ah malapit na. So check natin guys kung ano, kung gaano ito kalayo na inaayos nila. So ayan. Tingin ko talaga one year pa to bago tumatapos to kasi ang dami pang ayusin. Um, parang tingin ko matagal talaga to talaga kasi nga ang dami talaga ayusin yan. Ang tirik. Dati iba to. Dati, yung dati ko ditong pagdaan, iba, ibang itsura. So ngayon, ang tirik na guys, oh. Ang taas na. Talagang ano siya, yan ang tawag dito, parang ano siya guys, pinapalaki yung daan dito eh. Ayan. Ayan oh. Grabe. Layo. Talagang puso talaga dito yung ano. Kailangan dito guys, ito, matibay yung tuhod. Kasi kung mahina, ay wala. Surrender. Hingal. So, ayan guys, oh. So, grabe. Yung lalaki, nanghingal na yon. Mas mataas. So, yan oh. Grabe oh. Pata- pababa talaga siya. So, dito guys, kapag dumaan ka dito, talagang sakripisyado ka. Kailangan mo dito magtiyaga. Pero kapag maulan, parang makatakot dito dumaan. Kasi baka magano to, mag-landslide. So, tingin ko lang, dapat dito, dumaan lang ng mga tao dito. Hindi maulan kasi kung yan ay magiba, landslide. Ay, delikado. Kailangan dito, pag maulan, ano, hindi dapat daanan. Kasi, di pa siya, ano, ayos. Pero, ngayon, hindi naman siya guys maulan. Kaya pwede naman ito daanan. Para sa akin lang. Ayan. Matirik talaga.
So, ayan. So, okay tayo guys dito sa taas. Tapos, mamaya, kunin ko lang dito yung ano, sa taas yung ah, uh, kailangan kunin ko yung ano, pinapakunin sa akin. Ayan. Ayan guys, oh. Ay, talaga. Delikado dito. Oh, grabing putik. Ayan. Grabe. Malayo talaga. Andun pa oh. So, paikot. Grabe. Malayo. Akyat tayo, akyat tayo dito guys sa taas. So, ayan. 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 Taas talaga pero ang ganda. Ang ganda ng view. So, iya. Ayan. Talagang hihingalin ka dito. Kaya iniwan ko naman si Tia na lang. Yung tiyahin ko, iniwan ko na lang sa baba kasi napakahirap dito, baka hingalin yun. At saka baka ubuhin. So, yan. Layo talaga. So, grabe. Paikot pala to. Dati, dati iba to eh. Ngayon iba na ang itsura. Ano? Pinapaganda talaga yung dito parte. Kasi iwas landslide. Ginagawa siyang hagdanan. So, ayan. Yan o, ganda. Ganda ng view. Kaya nga. So, dito tayo guys mag-shortcut. Si rest lang yan. Yan, shortcutan. So, ayan.
So dito tayo guys sa ano, sa kabila kasi ganda dito daanan. Yan ang tigas. Ayan, oh. Talagang malayo. one kilometer yata to. Ayan. So yun. Talagang mataas talaga yan, oh. Ganda. Ginagawa nila hagdanan para ano siya guys, ah, hindi siya mag-landslide ng diretso. So ayan guys. Andito tayo guys sa taas. Ano? Light talaga. Ayan. So ito galing oh. Ayan, doon ako galing sa baba. So grabe. Landslide talaga. Yan oh. Patirik. Doon ako guys dati galing oh. Yan. Sa baba na yun. Nasa baba pa. Malayo. So ito na guys yung ano, yung sa taas. So maganda dito kasi patag na. Ayan. Ito nga pala guys yung inaayos nila. Ginagawa nila yan para iwas landslide. Para siyang hagdanan. Ayan. So meron dito guys na so ganda. So dito guys sa unahan, yung kalsada na.
Kaya hindi ka pate.
Ayan.
So, ano, no,
So ayan guys. Malapit na. So dito ay okay dito, yari na dito. Ginagawa na lang ano, parang tawag dito yung tawag dito. Yung yung, yung ganyan guys, parang hindi siya magiba. Ayan. Riprap yata yung tawag dyan, riprap. Ayan. So ayan, malapit na guys dito sa may unahan, sa may kalsada. Hingal talaga digdi. Talagang ano, hindi pa talaga yari digdi, tinampo. Okay na.
So yun guys, bali ito nga pala ay ano to, kalsada na. So, sementado na siya. So yun, medyo talagang sakripisyado mag-akyat dito. Ano. So hanggang dito lang guys yung kalsada mula rito. Ayan. So yun lang guys, dito lang ako.